Addis Ababa.
Rapunzel, ang pagdiriwang ng kaarawan ni Snow White. Noong unang panahon, sa isang malayong lupain, may isang mangkukulam na nagngangalang Camilla. Maaari lamang niyang hawakan ang mga bagay na ginintuan. Maging ang kanyang lumilipad na walis na si Brumi ay kailangang gawa sa ginto.
Oh, mahal kong Brumi. Kakaunti na lang ang ating mga gintong bola. Kailangan natin ang buhok ni Rapunzel.
Mayroon ka po bang plano para dito? Kinuha ni Camilla ang kristal na bola at sinimulang bantayan si Rapunzel. Nakita niyang may kasamang duwende si Rapunzel.
Ang totoo, meron akong plano, Brumi. At kung magtatagumpay ako, maaari kong mabihag si Rapunzel, pati ang kasama niya.
Nilapitan ni Camilla ang kumukulong kaldero at nagsimulang gumawa ng isa sa mga pinakamalakas na mahika na alam niya. Naglagay siya ng dalawang bato, sinulid, likido na kulay lila, at dalawang gintong bola sa malaking kaldero. Kumulo ito at bumula-bula, maliwanag na tagumpay, at isang maliit na tore ang lumitaw.
<laughs> Gawa na!
Yan ang tore natin, di ba, madam?
Tama, Brumi! Ang tore kung saan minsan kinulong natin si Rapunzel. Pero ngayon, ito ay munti, mas maliit na tore. <laughs>
Pero madam, paano kakasya si Rapunzel dyan?
Huwag kang mag-alala, Brumi. Ang kailangan lang ay mahawakan ni Rapunzel ang tore. <laughs>
Dala ang kanyang maliit at mahiwagang tore, sumakay si Camilla sa mahiwagang walis na si Brumi at nagtungo sa lugar na kinaroroonan ni Rapunzel. Sa oras na yon, si Rapunzel ay papunta sa kastilyo ni Snow White kasama ang mga kaibigan na sina Silly Dwarf, ang dragon na si Jado at si Clapsy ang nagsasalitang pang-ipit sa buhok.
Salamat ulit, Rapunzel, sa pagligtas mo sa akin mula sa kumunoy at sa nakakatakot na babaeng si Hela.
Dapat kang maging mas maingat sa paglalakad mo sa gubat. Kabisado mo naman ang landas papunta sa kastilyo ni Snow White, di ba? Baka mahuli na tayo sa birthday party niya. Sayang naman kung di ako makakakain ng cake.
Huwag kang mag-alala.
Naalala ko na ang daan mula dito.
Teka lang, wala pa pala tayong regalo para kay Snow White.
Ang totoo, ginawan ko siya ng isang kwintas na bulaklak dahil mahilig siya sa mga kwintas.
Eh, nasaan na yung kwintas?
Hmm, nalubog sa kumunoy. Ha? Eh di ikaw na lang ang regalo ko. May malaking dragon pang kasama. May mas gaganda pa bang regalo?
<laughs> Mautak ka, Silly Dwarf. Dahil mahilig si Snow White sa kwintas, igagawa ko siya ng kwintas na bulaklak. Lumikha si Rapunzel ng isang napakagandang kwintas para kay Snow White. Gumawa naman si Clapsy ng kahon mula sa mga dahon. At inilagay ni Rapunzel ang kwintas na bulaklak sa loob nito. Samantala, lihim na lumilipad sa itaas ang bruhang si Camila.
Nakikita mo, Brumi? Meron siyang hawak na kahon. Ilalagay natin doon ang mahiwagang tore na to. <laughs>
Mula sa dulo ng kanyang walis, isang mahiwagang ilaw ang suminag sa kahon na nasa likuran ni Drado. Ito ang nakapagbukas ng kahon na gawa sa mga dahon. Ipinalutang ni Camila ang maliit na tore sa pamamagitan ng mahiwagang sinag at ipinasok ito sa kahon. At mabilis ding naisara nang hindi napapansin ni Rapunzel o ni Silly Dwarf.
Ayos ba, Brumi? Simple lang ang plano ko. <laughs> Tara, alis na tayo!
Mabilis na umalis si Camila mula doon. Matapos makumpleto ang halos lahat ng mga paghahanda para sa kaarawan, tumakbo si Snow White sa hardin ng kastilyo. Kahit sa hardin ay maraming tao ang dumating para sa kaarawan niya. Tuloy po kayo sa bulwagan. Magsisimula na ang party. <laughs> Samantala, ang mga matalik na kaibigan ni Snow White, ang pitong duwende, ay humahangos. Anong nangyayari?
Aking prinsesa, hindi namin sinasabi sa iyo pero kaninang umaga pa namin hinahanap si Silly Dwarf. Sa palagay ko nawala siya sa kung saan na naman. Oh, baka may masamang nangyari sa kanya.
At siya namang pagdating ni Silly Dwarf sa hardin.
Aking prinsesa! Silly! Saan ka nang galing?
Kinwento ni Silly Dwarf ang lahat ng nangyari sa kagubatan. Pagkatapos ay inanyayahan niya si Rapunzel at mga kaibigan sa hardin ng kastilyo. Masayang masaya si Snow White na makita si Rapunzel. Isang napakagandang sorpresa to! Nagagalak akong makita ka, Snow White. Maligayang kaarawan! Ibinigay ni Rapunzel ang hawak na regalo kay Snow White. Salamat, Rapunzel! Halika na, pasok kayo sa kastilyo at magparty na tayo!
Lahat ay nagtungo sa bulwagan ng kastilyo at masaya silang sumayaw. Maski si Drado ay ganadong ipakita ang sayaw sa lahat ng dumalo sa pagdiriwang. Nilapitan ni Snow White ang mga natanggap na regalo. Sa lahat ng iba pang malalaki at maliliit na regalo, pinili niyang unang buksan ang bigay ni Rapunzel. Tuwang-tuwa si Snow White at gusto na niyang malaman kung ano ang laman ng regalo. Oh, napakagandang tore! Nagustuhan ko! Sa sandaling hinawakan ni Snow White ang tore, mabilis siyang lumiit at nabihag sa loob ng tore. Tulong! Tulungan niyo ako!
Naku, nakita mo ba yun?
Nakita ni Rapunzel at ng pitong duwende ang nangyari at tumakbo sila agad sa kanya. Rapunzel! Ang tore na yan! Ang tore kung saan ako kinulong ni Camila. Kagagawan ito ni Camila. Ngunit maling tao ang nahuli niya.
Ngayon, anong gagawin natin? Paano natin ililigtas si Snow White?
Nakikita ni Snow White ang lahat mula sa maliit na bintana ng tore. Mukha silang mga higante mula sa kanyang maliit na bilangguan. Sinabihan siya ni Rapunzel na huwag mag-alala at maililigtas din siya sa sumpa ni Camila. Drado, halika! Pupunta tayo sa totoong tore! Sumakay si Rapunzel kay Drado. Bitbit ang maliit na tore at lumipad na papunta sa totoong tore kung saan matagal siyang nakulong noon. Habang papalapit sila, nakita ng mahiwagang walis na si Brumi ang liwanag na lumabas sa bolang kristal at sinabi agad ito kay Camila.
Ayos! Nagawa ko! Sinabi ng bolang kristal na nakulong na si Rapunzel sa tore. Tara, kunin na natin!
Sumakay si Camila sa kanyang walis at lumipad na. Natigilan bigla si Brumi nang makita niyang papalapit ang dragon na si Drado. Ah, uh, ah. May nakikita akong dragon! Napakalaking dragon!
Ah! Aba! Hindi! Kakainis!
Eh, sino pala ang nakulong sa maliit na tore?
Hindi ko alam, Brumi. Ngunit kailangan natin silang pahintuin.
Sinimulan ni Camila na patamaan ng malalakas na sumpa si Drado. Pero naiiwasan ito ni Drado. Habang si Rapunzel ay mahigpit na nakakapit. Drado! Mag-ingat ka sa mahika ni Camila! Kailangan natin marating ang tore! Sinimulan ni Drado na bugahan ng apoy si Camila.
Ayaw masunog sa apoy ni Brumi, kaya lumipad siyang papalayo.
Saan ka pupunta? Bumalik ka! Sabi ko, balik! Inuutosan kita!
Dahan-dahang lumapit si Drado sa tuktok ng mataas na tore. Gumawa ng tulay si Rapunzel sa buhok niya at nakapasok siya sa bintana. Pagkatapos ay inilagay niya ang hawak na maliit na tore sa gitna ng silid.
Pakiusap po, dinggin ako. Dalangin ko na masira ang masamang sumpa. Nawa ang lahat ng mabuti ay magbalik sa dati.
Ang munting maliit na tore ay nanginig. Lumutang ito mula sa lupa at pagkatapos ay mayroong isang malakas na pagsabog ng liwanag at lumitaw si Snow White.
Snow White! Nabasag ang sumpa! Yay! Rapunzel! Niligtas mo ako! Salamat! Kailangan na natin bumalik, Snow White. Sigurado ako na nag-aalala na silang lahat sa'yo.
Di nagtagal ay nakabalik sina Snow White at Rapunzel sa kastilyo. Ang pitong duwende ay tuwang-tuwa na muling makita ang kanilang Snow White na ligtas at sa tamang sukat.
Ang totoo, nais kong bigyan ka ng kwintas bilang isang regalo. Hindi ko alam na may inilagay si Camila sa kahon. Iniligtas mo ang buhay ko. Ito ang pinakamagandang regalo na naibigay mo sa akin, Rapunzel.
Bagaman sina Snow White at Rapunzel ay mga prinsesa ng magkaibang lupain, lagi nilang pinoprotektahan at pinapanatiling ligtas ang bawat isa, sapagkat ang pagkakaibigan at pagmamahal ang pinakamahahalagang bagay sa mundong ito. Ang bruhang si Camila sa kabilang banda ay galit na galit nang malaman niya na ang nahuli niya ay si Snow White at hindi si Rapunzel.
Ah! Di ako makapaniwala! Nasira ang plano ko! Ang gusto ko ay ang gininto ang buhok, Brumi! Hindi singputi ng niebe! <laughs>